Nagpatupad ng ilang adjustments para mas mapabilis ang trapiko sa paligid ng isinarang bahagi ng EDSA Kamuning Flyover sa Quezon City. Para sa update, live na magbabalita si Shyla Francisco. Shyla, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, hindi pa nga rush hour, kung pero kung makikita mo sa likod ko, nagsisimula ng maramdaman ng traffic dito sa Kamuning southbound lane matapos isara ang flyover dahil sa anim na buwan na pagkukumpuni. Kaya nga simula ngayong araw, pinagbabawalan ng dumaan sa EDSA Kamuning Service Road ang mga motorsiklo. Papayagan lamang sila kung may transaksyon o kung maghahatid at sundo dito sa mga establishmento sa gitna ng Scout Borromeo at Timog Avenue. Bahagi ito ng adjustments na ginagawa para maibsan ang traffic sa EDSA. Ang isa pa ay yung seven A M to four P M work hours ng mga L G U ng Metro Manila na sinimula na kahapon. Sinamahan ko sa biyahe kahapon ang empleyado ng Quezon City Hall na si Noela Pelayo na nakatira sa North Caloocan. five twenty A M kami lumarga. Nagpuno pa yung bus sa mga bus stop dahil kaunti ang mga pasahero. Ang madalas na isa't kalahati hanggang dalawang oras niyang biyahe patungong opisina, naging isang oras at dalawampung minuto na lang.
Mas umaabot ako sa time ng pasok ko. Feeling ko po mas okay po yung uwi ng four P M kasi mas konti po yung kasabay.
Approve din daw ito sa may transaksyon sa mga L G U.
Kasi as early as seven o'clock, ang ganda yun eh. Kasi ang, sa panahon ngayon, ang init eh. Kasi yung eight, ang bilis nine, mainit na.
Kahit naman inadjust yung pasok ng mga empleyado sa mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila, seserbisyuhan pa rin lahat ng kliyente at mananatiling bukas ang mga frontline offices kabilang yung may mga transaksyon sa pagbibigay ng tulong at permit hanggang alas singko ng hapon. Pero ang ilang L G U tulad ng Makati, di pa ito pinatutupad. Ang Valenzuela naman, susubukan muna daw ito sa mga piling government offices. Pero iginiit na di nakakaapekto sa traffic ang mga empleyado, lalo't nakatira sila malapit sa City Hall.
We are reducing the volume of vehicles pag rush hour. But uh, again, uh, hindi naman ibig sabihin magiging rush hour ngayon yung one hour earlier. No? Nag, uh, nag, uh, bawas lang tayo ng mga sasakyan dun sa mismong uh, traditional rush hour.
Isa pang inaaksyonan ang mga patuloy na nagpapasaway sa EDSA busway. Sa Santolan, ilang rider na nakipagmatigasan pa ang kanilang nasita. Isa sa mga motor, may sticker pa ng House of Representatives.
Sa gilid lang ako ng yellow lane. Kumbaga clear naman yung dinaanan ko kaya naglakas loob na ako.
Pero inabutan pa rin siya ng ticket.
Cheryl, umaasa nga yung ilang M M M D A traffic enforcers na kausap natin, nagagaan na ang daloy ng trapiko sa mga susunod na araw pag nakapag-adjust na ang motorista. Pero mukhang hindi yan mapipigilan. Mamayang rush hour sa gabi, lalo't dito inaasahan ang buhos ng sasakyan, lalo't pa-weekend na. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco.